Hello guys, magka-ano tayo, prepare para sa Shabbat. Kunin niyo si Mama Eva. Shout out sa mga nandyan. Dahil Shabbat ngayon, prepare naman tayo ng lamisa nila. Mamaya, kainan naman ng mga amo ko. Tuwing Friday at Saturday, ganito ang trabaho ko. Mag-ayos ng lamisa kasi kakain sila ngayon. Pati bukas. Hanggang hapon, hanggang gabi. <clears throat> Prepare tayo na para sa Shabbat. Shout out. Yes. Mga idol. Baso. Ayan. Ito na, mga idol, ganito na ang style, ang itsura nito. Natapos ang ating Shabbat. Ang ating preparation. Preparation for Shabbat, mga idol. Ito na yung lamesa, mga idol. Prepare ni Mama Eva.
Ready for Shabbat. Shoutout sa mga nandiyan. Hello, guys. Sarap. Hello. Ayan na. Tapos na ang ating, ayan. Yan, mga idol, yan na yung ating prepare para sa Shabbat. Every Friday and Saturday. Diba? Ang ganda. Tapos ayan yung mga alak. Nakaharap na. After eating, ganun naman sila ng alak. Tradition nila yan. Yan, mga idol. Thank you, mga idol, sa panonood. Thank you for watching sa ating pa-dinner. Bye! Bye-bye.